Sa totoo lang, maraming struggle eh. Maraming hadlang para abutin yung mga pangarap natin. Pero kailangan natin lakasan yung loob natin para abutin ang mga pangarap natin. Hindi pwedeng aasa lang tayo sa miracle. Walang ganun. Kailangan mo pa rin magsipag. Kailangan mo pa rin gumawa ng mga paraan para maabot mo yung tagumpay na gusto mong marating sa buhay. Kaya habang maaga pa, may oras ka pa, gawin mo na yung lahat, lahat ng alam mo para maabot mo yung tagumpay sa buhay. Kumilos ka na, bawal yung tamad, bawal yung mahina yung loob. Kailangan buo at walang pag-aalinlangan. Bumagsak ka man, matalo ka man, babangon ka pa rin dahil yun ang basihan at patunay mo sa sarili mo na magkakagawa mo yung mga bagay na yon dahil sa sarili mong diskarte lang. Sa sarili mong alam mong yun ang ikakaangat ng buhay mo. Huwag kang aasa sa mga sabi-sabi lang. Huwag kang maniniwala sa mga himala. Walang ganun. Kung hindi ka magsisipag, hindi ka gagawa ng mga paraan para maabot mo yung mga pangarap mo, hindi mo magagawa yun. Kaya ngayon pa lang, kumilos ka na habang may oras ka pa. Huwag kang tamad. Bye-bye.